Ito ang Dumuclay Bridge sa Barangay Dumuclay, Batangas City. Pangunahing tulay yan na nagsisilbing daanan ng limang barangay patungong main highway ng siyudad. Pero noong twenty twenty-two, tuluyan itong ipinasara para gawin. Nagkabutas-butas na kasi at humina ang pundasyon ng tulay dahil sa pagragasa ng tubig sa ilalim nitong ilog. Makalipas ang halos dalawang taong paggawa, muli nang pinadaanan sa mga motorista ang tulay nitong Disyembre. Pero pagpasok ng bagong taon, muli itong ipinasara, dahilan para magreklamo na ang mga residente at motorista.
Malaking perwisyo sa amin dahil imbes na kami diretsuhan, ay napuputol ang aming biyahe dahil hanggang dito nga lang, hindi makakadaan. Madaanan na sana at nang kami diretsuhan na, hindi na kami maabala.
Nung bumagyo pa ho yun, may isang taon nang mahigit. Pinadaanan niyo nung Pasko. Pero nung uh, January six, sinarado uli nila.
Magawa ng mabilis at upang madaanan na po at marami na pong taong mga naaabala.
Dumadaan po doon ay bali apat na barangay at saka po yung mga kabarangay namin. Ito po kasing tulay na ito, dito po na nakasanayan ng mga tao na dumaan. Ito po ay mayroong talagang mga nabiyahe dyan, ng mga tricycle, jeep, na dyan po dumadaan. Kumpara po doon sa nakasarado ngayon, ito pa yung umiikot pa doon sa may bypass road na talaga hong napakalaki ho ng nagiging epekto.
Ang pagpapagawa sa Dumuclay Bridge, proyekto at pinunduhan mismo ng lokal na pamahalaan ng Batangas City. At ayon sa kanilang City Engineering Office, nakatakda nila muling buksan ang tulay. Sinisiguro lang ng kanilang mga tauhan na maayos at matibay ang pagkakagawa ng Dumuclay Bridge.
Yun ang unang ta- tanong ng mga tao, kailan magagawa yung tulay. So nung nagawa na siya, uh, ang issue naman yatang lumalabas ngayon ay kung kailan padadaanan. Gustong-gusto na rin ng mayor na maayos siya, kaya yan ay pinunduhan agad, inimplement. Kaya nga lang, we will see to it na bago ito buksan sa publiko ay safe siya at walang ma- magiging aksidente o sakunang mangyayari.
Pupunta namin ng maaga ni Engineer Samin yung site, i-evaluate po. Kung wala na pong kasing uh, tindi ng activity doon sa ibabaw, only the delivery, uh, siguro po pwede natin i-consider. Pero dapat po i-notify din ang contractor.
Konting hintay pa at magagamit na natin ito ng safe po.
Dagdag pa ng lokal na pamahalaan, magdadagdag din sila ng safety signages sa tulay para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista.
Pababantayan namin yung pinaka-entrance uh, uh, para safe. Mag-install ng sidewalk enclosure para po walang tumalsik na debris doon sa mga taong nagagawa sa baba. At sana po, uh, i-observe din natin yung uh, speed limit kapag po nasa area ng construction.
Nasa linya si Engineer Dwight Arellano, ang City Engineer ng Batangas City. Magandang umaga, Engineer Arellano. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V at Radyo Pilipinas. Good morning po.
Uh, magandang umaga po, Congressman at saka po Sir Aljon.
Opo, good morning.
Magandang araw po.
Good morning po. Ano ho nang anyari?
Yes, sir.
I mean, binuksan, sinara, ginagawa na ngayon.
Mm.
Apo.
Eh, akala ho ba natin natapos na yan? Bakit ho muling sinara? Ano ho nangyari?
Ganito po, sir. Uh, lumapit po ang mga taga-Dumuclay kasi po noon ay magpapasko.
Oh.
So, naintindihan naman po namin na ang iba po ay magka, uh, sisimba ng gabi. So, ayun po ay binuksan namin. At ganun din po ang dahilan dahil dun sa aming pinarayon, uh, wala rin po ang taong magagawa. So, inopen po namin sa traffic. Then, nung nag-resume po sila nung January sixth, eh di kinulose uli po namin para po mas mabilis yung matapos yung mga activity dito sa tulay po, sa rehabilitation ng tulay.
Hmm.
Yun po ang nangyari, sir.
Pero, pero hindi pa tapos yung tulay, binuksan na ninyo.
Sa ilal.
Yes, sir.
Bakit ninyo binuksan, hindi pa pala tapos? Paano kung may nadisgrasya doon, engineer? Paano kung may nahulog, may namatay? Di mas lalong, mas lalong problemado ho tayo.
Huwag naman po sana.
I mean, pinagbigyan nyo nga sila dahil simbang gabi, kung ano man yun. Pero paano hindi ninyo isinalang-alang yung safety ng dadaan?
Hmm.
Baka may mahulog doon na tao, uh, engineer?
Uh, sir, actually po yung site po, yung buo po yung mismong uh, carriageway ng tulay.
Hmm.
Yung ginagawa po namin is yung naroon po sa gilid po
Oh. Oh.
Hmm.
Oh.
ng riprap. Kaso lang po, posible po magkaroon ng ma-vibrate, kaya po iniiwasan namin noon na huwag padaanan.
Hmm.
Ngayon po natapos na po yung mga sa gilid-gilid at uh, nag-uwian nga po. Sabi ko safe naman yung kung bubuksan natin temporarily. At agree.
Naputol na naman.
Naputol. Yung mga tao talaga dyan ay kung ano.
Talaga, ano. Ano ba ito? Sa cellphone talaga yan?
Hindi, sa tao siguro yan.
Ha? Ano ba nangyari? Telco ba ito? Tao?
Kaya <laughs> hindi naangat yung uh, rating natin sa lumi.
Ah.
<laughs>
Tingnan mo nga. Ah, sus, mabida.
Anyway, eleven oh one ng umaga, bayan. Ay, wala tayong magawa.
Eh, follow up na lang natin ito bukas.
Oh, oh, kaso lang.
Pag, pag i-open nyo na yan, huwag nyo na isarado. At kung alangan.
Eh, ako may naamoy dyan, nakalukuhan dyan eh.
Oh, baka.
Mukhang uh, tinipid na naman yan, mga tulay.
Baka putik nilagay dyan, hindi semento.
Palagay ko, palagay ko.
twenty million ang budget ng dip daw sa paggawa.